Ayan mga idol, sobrang lakas talaga ng ulan. At saka yung gutter natin sa atip mga idol, ayan no. Sobrang lakas pong pumapasok dito, papasok sa ating biofloc pond. Ayan, so malalim na po yung tubig ng ating biofloc pond mga idol, oh. Ayan, sobrang lalim na. Sana wala tayong maraming mortality sa tilapia. Ayan, oh. Ayan. Ayun. Diyan kasi diretso yung ating gutter mula sa atip mga idol. So hopefully okay sa ating mga tilapia fingerlings. Ayan. Ayan na, ito yung ating pond. Yan, kung papansin niyo po mga idol, oh. Ayan, oh, malalim na po yung ating pond. Mahigit na nasa malapit-lapit 3 feet na po yan siguro mga idol. Kasi umabot na po yung red doon. Ayan. Saka hindi makita yung ating mga tilapia. Yan, may mga dahon na rin tayong natrap dyan mga idol, oh. Yung ating galing sa seedling tank hindi na makita. Yan na. Yan, at the same time, marami na tayong natrap na dahon dyan sa taas. Ayan, after ng malakas na ulan kagabi mga idol. Ayan, ganyan na po kalalim yung ating tubig, oh. Yan, siguro mahigit 2 feet na po yan siya mga idol. Yan, and this morning magpapakain po tayo ng ating mga tilapia. Ayan, ito na yung ating feeds na na-ferment sa aqua nitrifying, aqua maintenance po na probiotics mga idol. Ayan. So 2 kilo po ito. Nagmix po tayo ng 500 ml na tubig. Doon po natin tinunaw yung ating 5 grams na orobiotix aqua maintenance. And then nilagay po itong 2 kilos na feeds po mga idol para magkaroon po ng probiotics yung mga gut ng ating mga tilapia. At saka andyan na po sila mga idol, oh. Yan, naglagay po tayo ng yan, oh, na parang net para matrap natin yung may patay, oh. Yun, may isa tayong patay dyan, oh. At saka yung mga dahon na rin dahil umiikot yung ating tubig mga idol. Yan, so morning feeding natin sa ating mga tilapia. Yan, oh. Yan na sila. Medyo hindi lang talaga makita dahil medyo against the light. Yan. Yan, lakas silang kumain mga idol. Yan. So I think 1 week na yung ating tilapia dito mga idol sa ngayon. Ngayon is Sunday at saka nilagay po natin ito siya nung Sunday din. Yan, 1 week na po talaga sila dito sa ating pond. Yan, doon din nilagyan din natin.
Yun. So 6,700 po ang ating nilagay dito mga idol. Yan, tinatali po natin yung ating mortality. At saka ngayon is I think <clears throat> tatlo or apat yung mortality natin dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, may mortality tayong apat na piraso. Yan, lakas silang kumain. Grabe ng lakas ng ulan po kagabi mga idol. Yan, diyan na po sila. Yan. So hindi po siya makita sa video na kumakain, no? Yan, no? Yan, pero kung ma-focus natin, yan po sila mga idol, oh. Yan, marami po sila yan mga idol, paikot. Yan, hanggang doon, oh. Yan. Malaki-laki na yung iba mga idol dahil hindi po uniform yung size ng ating mga tilapia dito. Ayan. So, galing po ito sa BFAR, Improve Excel 2010 po ito siya na breed ng tilapia mga idol. Pero hindi po siya 6 reverse. Sana maganda din po ang kakalabasan nito dati sa ating pan mga idol dahil yung nauna natin is okay naman. Ang diferensya lang, yan, dahil hindi po siya naka-funnel type. So dyan po yung ating submersible pump sa gitna mga idol, umiikot yung ating tubig. Yan, naglinis po tayo ng ating tawag dyan, ano dyan, oh, settling tank. Yan, so kahit dito lang po tayo magpakain mga idol, oh. Kahit dito lang banda. Yan, umiikot din yung ating feeds papunta doon. Oh, tingnan niyo po. Oh. Yan, kasi pag magtapon tayo dito, ano ba, dyan lang oh, yung feeds. Yan. Pupush po ng ating aerator dyan mga idol, oh, papunta doon. And then yon din ipupush niya po ng aerator dyan. Yan, papunta din doon mga idol. At saka paikot po ito siya mga idol. Yan, nag-order na po tayo ng ating bagong Matala air diffuser dahil medyo nag-clog ata yung ating Matala dyan, oh. Medyo mahina ng buga ng hangin niya. Yan, kaya pas maganda kung bago siguro yan. At least medyo malakas ulit. Parang pag lalong lumuluma kasi nagka-clog. 1 year old na po yung ating Matala air diffuser dyan. Yan. Diyan na siya mga idol. Yan, nainitan na. Yan, nakakaubos po tayo ng nasa 1 kilo per day po dito sa ating tilapia. Yan, ang feeds po natin is Nanolis P3 na po ito siya mga idol. Yan oh, may probiotics pa tayong hindi na mix masyado. Yan, Ocealis po yung feeds natin, Nanolis P3. Ito na po yun siya. After this mga idol, mag-i-start na po tayo ng pre-starter ng tilapia. Ocealis pa rin mga idol. Yan oh. Yan, maganda pag naka-ferment, mabango po siya. Oh. Yan. So bukas, maubos na po itong 2 kilo. Usually 2 days po, tinatagal yung 2 kilo natin mga idol.
Ayan. At saka syempre, mag-top up na rin po tayo ng ating probiotics. Ito yung ating na-ferment mga idol. I mean na tawag niya na timplahan. Yan. Nalagyan po natin ng aqua nitrifying probiotics with molasses po ito siya mga idol. Yan. Daily top up po tayo ngayon muna. Yan, dahil umulan po siya mga idol. So kung hindi po siya umulan, yan, every 2 days pwede tayo mag top up. Yun nga lang kasi umulan, nadagdagan yung tubig natin. Kung makita nyo po, mataas na po yung tubig natin dahil umulan. So kailangan natin mag top up ng probiotics. Yan, may natira pa. Babanlawan na lang natin. Yan, orobiotix, aqua nitrifying probiotics po yan siya mga idol. Sa marami kasing nakakita nating previous video na color brown kasi yung ating tubig. So sabi nila marumi daw, ganyan. Usually kasi pag mag-discolor yung tubig natin, pag nag-green or mag-brown, ang thinking agad ng mga tao is marumi siya. So hindi nila alam na yung nagpapakulor ng brown ng pan natin is yung molasses. Yan, mix sa ating probiotics. Pero kapag i-check nyo po yan siya, walang amoy, zero ammonia po yan siya mga idol. Napakalinis po ng ating pond. Ayan. So hindi natin masisi yung mga nasa traditional farming na ang mindset po nila is kapag may discolor yung tubig, hindi agad malinis. Yan. Oh, wala na akong feeds. Naubos na nila. Yan oh. Ubos na nila yung feeds dyan oh. Bilis po nila makaubos. Ayan, tapunan natin ng feeds. Yan. So this stage po ng ating tilapia na maliit pa po mga idol, 4 times po tayo nagpapakain. Usually ngayon is alas 7 and then to follow na po alas 10 ng umaga, alas 2 ng hapon, at saka nasa alas 5 na rin po ng hapon. 4 times a day po tayo nagpapakain. Pag malaki-laki na po mga idol, siguro pag nag-start na po tayo ng grower feeds, doon na tayo magpapakain ng 3 times a day, morning, tanghali at saka hapon. So ngayon is 4 times a day dahil maliit pa po sila mga idol. At least hindi po sila mabansot, mabilis po sila makabuelo. Yan, yun din yung ating kasili oh. Yan, nilagay po natin yung ating kasili dati dito. Yan, yan oh, makita niyo po sa gilid oh, yan oh. Yan, kasili po yan siya. Yan oh. Isang piraso na kasili po. Yan, nilagay natin dyan. Yan, dito siya makita. Yan oh, kumakain po sila oh. Yan.